Hapunan tayo guys. Alas na ibin na ng gabi. Ulam ko ay daing. Buwad ba buwad? Wala hmm. kayong telang pansit na Mickey. Ayan. Ayan tayo. Mas masarap buod Hmm. Anong buod ko? Anong buod ba to? Hmm. Comment kayo sa comment section kung anong ng daing at pinain ko. Hmm.